Hello mga ka-double Dutch! <laughs> Magandang, magandang, magandang araw po mga ka-double Dutch. Ayan, andito po kami ngayon sa ating garden. At nga may pa-surprise ang ating dungo. Ah, halika, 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 halika.
I have food.
<laughs> Hello po. Kamo, magkakaroon po kami ng ano to? Swimming pool. Maliit na swimming pool. <laughs> Maliit na swimming pool. Maliit na swimming pool. Dito po namin ilalagay yan. So, bumili po ng paganito si Dungo. Tapos, meron pa siyang pump. Magpa-pump po. Ayan, gagawin na po namin siya ngayon-ngayon na. At busy po ang ating dalagang kumakain <laughs> ng chips. Sige. Ay, ko muna ito mga ka-double dutch.
Peppa Pig.
Peppa Pig ang ano?
What's this?
<laughs> Wait. Sige pa. Sige pa. Up. Wait lang. <laughs> So small, sabi ni Adeline. Ano ba yan? Oh. Okay na yan. Tapos mag-ano tayo ng bubbles bubbles. Oh. Magbilad tayo sa araw, guys. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Maliit yan sa'yo na.
Kahit na.
Ha?
<laughs> Nag-enjoy ka na? Maganda kasi nga maliit yung pool natin kanina. Ngayon ay, eto na po. Eto na. Ano na siya, may mini at saka may ano na, oh. Ayun na. <laughs> Tuwang-tuwa ang ating dalaga. Oh, mas okay yan, anak?
Ow.
Ayan na, mas maano na siya, guys. 2 meters ito. More than 2 meters, ha? Ayan. Oh, guys, pwede na. Kasi ito kanina pang baby. Oh, ito na. Ito na, pinalitan na namin, guys. <laughs> Pinalitan na namin. <laughs> Tuwang-tuwa. Ayan. Ito. Hi. Say hi.
Hi.
Hi. Oo. Summer kasi dito, guys. Kung dyan po sa Philippines ay ano na, bagyo. Dito po ay summer pa lang. Ayan. Ayan na. Happy ka na? Yay! Oh. Ayan. O, di ba? Kaya ano, busy-busy po kami ngayon. Ah, sila lang pala. Sila nag-ano nito eh. <laughs> Oo. O, di ba? At least masaya ang Adeline. Yay! Ayan nga po guys, busy po kami ngayong araw. Ay. <laughs> Pero kanina guys, nagpa-live po ako. Sunday po ngayon. So, ito pong post ko na ito ay mai-upload ko po bukas. Bukas na po dyan. So, nagpa-live po ako ngayon para po dun sa announcement namin ng ano, yung pa-school supplies. Yung remember nyo po, kung nag-comment po kayo dun sa first day of school of, ano po, first day of school ni Adeline. Ayan po, kung nag-comment po kayo doon, ayan po, ayan na, may mga entry po kayo. <laughs> Tuwang-tuwa yung anak ko. Ayan guys, so super, basa ka na, ba't ka pumunta dito? Ayan, meron na pong na mga nanalo at yung mga naka-join po sa pa-live natin ay may mga natanggap din po, opo. <laughs> Tuwa ang anak ko. And guys, gusto ko lang pong ano, pasalamatan, gusto ko <laughs> lang pong pasalamatan kayong lahat, guys. Tignan nyo, oh, parami na po ng parami tayo, guys. Oh, ito na po yung live count po ng ating subscribers, guys. Po ay 2,991 na. Siyam na lang at 3,000 na, guys. <laughs> Finally! Wow. <laughs> Ayan, super happy naman po ako kanina. Oh, as in. Grabe. Guys, ito po yung entries po natin sa pa-school supplies. Bali po, ito na, itong mga pangalan na ito, sila po yung nakasubaybay po sa ating pa-live. So, nagbigay din po. Alan, and wait lang po, yung niluluto ko pong nag-alarm ng ano, alarm, alarm, alarm. Ayan mga ka-double dutch, yung sinasabi ko nga po kanina na po. <laughs> Kasi nga nag-alarm po yung aking timer. Nag-alarm yung aking, ano ba yun? Basta yung timer, ano, inano ko lang. So, eto na po, sasabihin ko lang po yung resulta natin, guys, sa ating Pa school supply. So, eto na po siya. Ayan po, Rosie Apolan, Ma'am Virgie Cariaga, Elaine Frayne Villanueva. Silang tatlo po yung <laughs> ano, nanalo po ng tig 1K. Tig 1,000 pesos po para sa ating pa-school supplies. Ngayon po tong si Ma'am Nori Tahueco tsaka si Ma'am Adona Pascual. Sila po yung nag-antabay po sa ating pa-live hanggang sa huli. So, nakakaya naman guys kung hindi tayo. <laughs> So, may tig 500 po sila guys. Oo. Ano po, yung mga hindi po nanalo, ayan, may pa July 31 pa naman po tayo yung end, ano ba yun? Monthly paroleta po natin. Opo. Rosie Apolan po, Virgie Cariaga, tsaka Elaine Frayne Villanueva. Ayan mga ka-double dutch, oh, si Ma'am Rosie Apolan, 8028 po. One month ago pa <laughs> nag-comment. July 29, 2024, umpisa po ng pasukan dito sa Pinas. Ayan po, oh, kitang-kita nyo guys. Nag-comment po siya, nasagot po niya yung katanungan. Next po ay si Ma'am Virgie Cariaga. Ayan, Ma'am Virgie Cariaga, 4594. July 29, 2024 po start ng class dito sa Philippines po. Ma'am Virgie, thank you po sa pagsali. <laughs> Salamat po. Nanalo po kayo. Last po, si Ma'am Elaine Frey Villanueva, mga July 22 pasukan dito. Yung iba po kasi, 'di ba, pag public 29 mostly, tapos pag private siguro, siguro po mas maaga. Ayan, ma'am, nanalo po kayo. Ayan, maraming maraming salamat po ulit sa inyo pong pagsali, Ma'am Rosie Apolan, Ma'am Virgie Cariaga, tsaka Elaine Frayne Villanueva. Ano po, message nyo po. At saka si Ma'am Nori Tahueco, hindi pa sila nag-message. Si Ma'am Adona, naibigay ko na po ang kanyang papremyo, guys. Agad-agad. Nag-message kasi agad eh. Kasi nung pa-live natin, nung nalaman niyang nanalo siya, put, pa, bam! <laughs> Send agad, oo. So, kailangan ko po yung ano po, details nyo po para sa GCash at express send po, guys. Para way of saying, I love you guys. <laughs> Thank you po. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli. Guys, sa mga hindi pa nanalo, sa mga hindi pa po nananalo, may chance pa po kayo, as in maraming marami pa kasi every month po ito at may mga pa-extra surprise kagaya nga po nitong pa-school supplies natin. And monthly po tayong magpapa parang grand ruleta, ganyan. Pipili po ako sa mga videos kung ano po yung mga Sali po sa ating kasagutan, ganyan. Comment-comment ka lang kung ano po yung tanong ko. Comment mo lang kung anong sagot mo. May entry ka na, guys. So, ganun lang po kadaling manalo. Bakit ko po ito ginagawa? Ang galante ko, ganun. Hindi po. Galing din po yun sa inyo, guys. Kung nanood po kayo, mas marami po tayong maipamimigay. 50-50 po tayo, guys. Sharing is caring. Kasi nga po, kumikita na po ang ating YouTube channel. So, share ko po yung blessings na naibibigay. <laughs> Ayun, guys, maraming, bayan, ilang beses na ba ako maraming maraming sa bayan? So, see you po, guys. Gusto ko lang pong ipaalala yung mga details po ng ating mga winners. Salamat po. Hanggang sa muli. July 31 po pala yung ano, next po nating pa-live. Opo, July 31. Sige po, see you po sa ating next video. <laughs>